Huwag magkasat. Ang lamig. Dapat pala naka-jacket ako.
Bibidyo po si Mami Juicy.
Siyempre. Kaya mag-vlogger na talaga ako.
Siyempre, ba- vlogger nga si Mami Juicy.
Baka madulas tayo.
Baka siya nag-video.
Huwag na, huwag, huwag magkumpul-kumpul.
Alexa, ano, tingin ka sa ano mo ha?
Ay, ay, Alex. Uy, no, Kaila.
Baka madag...
Bye!
Tika, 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 tika. Ay, naku.
Sumunod ka kay Ate Ella mo sa Mia.
Huwag niyong anuhin yung...
Ano ba pinag-aagawan niyo?
Halika dito eh.
Yung dahon, huwag niyong apakan.
Huwag dapakan daw kay madulas.
Kasi madulas kayo. Dapat pala may tukod ako. Na payong.
Gago.
May sinabi ko, tingnan yung nilakaran nyo.
Buang ka, Ila eh. Magdahan-dahan ka, Ila. Ikaw pa ang madulas. Ay, Johnny, madulas. Dandahan, dahan-dahan ka na.
Dan.
Napaka ko ni Johnny.
Oo, ma. Hindi naman ako, dyan.
Hindi mo naman ako, ma. Dinadahanan ko nga ako. Tabi-tabi.
Tabi-tabi po.
Tabi lang kami dyan.
Mm.
Ay, na-traumatize niya yata ako doon sa sa
Mm, dali, come, come. Come, come, matusok ka, imong mata.
Yuko.
Dali, ano niya?
Alex, bilisan mo na, Lex.
Dali, ano mo?
Mama.
Oh, mama. Hawak, hawak.
Maraming ano. Muntik na ako mapasok sa puwet ni Mami Juicy.
Marami. Huwag mo apakan. Sabi, sabi. Ay, mami, dali, apakan.
<laughs>
Ay, malinis na yan dito.
Mama, kanina mama, muntik ko na mapasok yung sarili ko sa puwet ni Mami Juicy. Sakay.
Tragis kang bata ka. <laughs> Sa, sa, sa puwit.
Mama, umalis ka kasi dapat. Alam niya ako eh.
Sa puwit ko talaga.
Ano ko talaga yan?
Tapos pinasok, ano, andun pa rin yung puwet mo, hindi ako makalabas. Tapos pumasok na lang ako.
Wow, ang ganda na dito.
Pumunta na lang ako.
Tinanggal mo dito yung halaman?
Mm-mm.
Sa Mama Juicy kasi, andun na, andun pa rin. Pumasok na ako agad kasi wala pa rin si Mami Juicy.
Huwag mo ipasok kay paku.
Tapos pumunta lang siya, tapos
Oh, bigyan mo kay ate,
Oh, wag
labas ako.
ma.
niyo ipasok sa ano.
Ma!
Na,
Bigyan mo kay ate.
Ang pasok muntik na mati.
naanuhan ko na yan. Nawalisan ko yung terrace.
Ay, namapil.
Wag niyong ilagay.
Bata
Igilid niyo yung mga tsinelas yung kay. Okay na. Hindi.
Pusa.
Oh.
Is
Kosan.
Susi Lex.
alright.
Oh.
Kay mama.
Mm.
Batukan!
Nang, dali na nang.
No,
Eh!
sexy lady.
Lady.
Oh, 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 pajama style.
Wow.
Ang ganda
Oh, oh, oh.
Ito, ang ganda oh. Amin na lang yan.
Day, kuhanin mo to, Day, oh. Para na pag-ipunan kayo, Day.
Sabi saan? Oh, akin na yan? Ha? Ilagay ko doon.
Hiramin mo lang, ah.
Oh, ilagay ko nga doon.
Oo.
Kasi para meron akong paglagyan doon sa kabila, kabilaan.
Teka, Johnny.
Mm-mm. Punduhan mo doon sa C R mo.
Pang ano namin kapag walang tubig na na.
Mm-mm.
Pag tag-ulan.
Na, natakot ako magsaksak dito. Pag ano, kasi naano ng ulan.
Saan ka ba nagsaksak?
Yan dito sa may terrace, nagga-grounded kasi.
Madulas kayo.
Pwede ako mag-drawing?
Huwag ka magsaksak.
Pwede ako mag-drawing? Ate Ella!
Manunood nga tayo.
Drawing na. Ate Ella! Ate Ella, i-drawing kita.
Manood tayo. Ella, manood tayo, Ella. Ala, ano yan na? Anong laman yan?
Ha? Dalahin doon sa baba.
Ano, damit?
Mm-mm.
O, kanino?